Hello guys, nandito naman tayo guys sa Tagaytay guys. Ito guys, puntahan natin guys. Puntahan natin ngayon guys yung maraming mga sawsawan guys. Dito natin makikita ang maraming mga sawsawan guys. Sobrang sarap talaga guys. Pag nakita niyo to guys, mamamangha talaga kayo guys. Ito guys, pupuntahan natin guys. Ito na guys. <clears throat> Ito guys. Ganda ng mga sawsawan niya guys. Ito guys oh. Yung mga suka, ito yung mga suka guys. Yan guys, gusto niyo ng pinya guys, ito guys. Yan guys. Yan guys oh, ganda ng mga suka guys. Ito guys. Ganda guys yan guys. Ito guys, kinakain ito guys. Kainin muna natin guys. Ito guys. Kilala niyo ba ito guys? Kakain tayo guys. Sarap talaga guys. Ay mga paninda yun guys oh. Yan guys.
Saan ang pinya ngayon?
Ano te? Pinya? Hindi ko alam eh. Te, magkano ng pinya te? Magkano daw?
Oh, 50 mana.
50 daw. 50. Ito guys, ang ganda talaga ng mga sawsawan nila guys. Mamili na kayo guys oh. Sawsawan. Nandito pala yung masasarap na sawsawan guys. Yan guys oh. Malapit ko sa inyo guys, sawsawan guys.
Kuya, kiminta,
Yan guys oh. Saan ba natin makikita? Saan ba mapupuntahan nila te?
Tagaytay City.
Ah, Tagaytay City.
Going to Picnic Grove.
Anong barangay te?
Sungay West. Going to Picnic Grove.
Ah, Sungay West going to Picnic Grove pala to. Malapit na tayo sa Picnic Grove guys. Dito pala guys. Sarap ng mga mangga niya guys. Eh, tingnan niyo naman guys oh. Lalaki pa guys. Dito nyo lang matatagpuan sa to guys. Tagaytay guys. Ito pa guys. Another kind of mango guys oh. Ito yung tinatawag nila guys na apple mango guys. Ito na guys oh. Ganda talaga apple mango guys.
Yeah. Oh, ito siya, kulay green, pero yung loob, look at that.
Ay, oo nga pala, ang ganda pa.
Verde siya, pero oh, dilaw na dilaw.
Ano yan, te? Ano yan?
Cambodia.
Ah, Cambodia pa, mango Cambodia pala yan. Sarap, mayroon din siyang melon dito guys, oh, lalaki guys. Sarap guys, siguro mura lang siguro to guys. Sarap guys. Sarap pala dito guys.
Yeah guys. Ito yung mga paninda nila. Paninda niya dito guys, oh. Ito mo lang matatagpuan guys. Ayan guys. Ito guys, oh. Okay guys. Di ba guys, nakita nyo talaga guys. Sarap pala talaga ito guys. Saan mo naman kinumpra yan, te?
Alin, kuya?
Ito.
Ito mga sarili kong version yan.
Ah, sarili mo pala eh. Ikaw gumagawa niyan? Ayos pala si ate ah. Sarili niya palang version guys. Magaling pala si ate guys. Okay guys, nakita nyo guys. Dito nyo lang mapupuntahan sa ano yan guys. Tagaytay City guys. Okay guys, hanggang sa susunod guys. Sana magustuhan nyo guys. Okay guys, thank you.